Umpisa natin kay Captain. Captain Rojas, good morning. Sir, ano lang po ang ginawa dito sa Marex 2024 o Marine Exercises 2024 dyan nga po sa Central Mindanao?
Una po sa lahat, Sir Mon, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga taga-subaybay. Marex po, sir, o yung Marine Exercise 2024, ang mga kalahok po mula sa Philippine at United States Forces po mula nagsagawa ng iba't ibang subject exchanges sa na nakatuon sa communication, tactical combat care, weapon, jungle and martial operations. Meron din po sila ng combat marksmanship. Meron din po close quarter battle, community relations activity at combined field training exercises. Ang pagsasanay na po ito ay nakatuon sa ating maritime security operations, amphibious assault operations, at special operations. At lahat po yun ay naglalayong ilakas ang ating kakayahan sa pagbabantay at pagprotekta sa ating karagatan, Sir Mon.
Oo, may dahilan po ba kung bakit sa Central Mindanao ginawa, Captain Rojas, yung marine exercises?
Yes, Sir Mon, meron pong sinagawa sa Central Mindanao ang Marine Exercise 2024. Una po sa lahat, ang Marine Exercise 2024 po ay isang bilateral exercise sa pagitan ng Philippine Marine Corps at ng United States Marine Corps bilang bahagi po ng Philippine-US Mutual Defense Board and Security Engagement Board para sa calendar year 2024. Since ang 1st Marine Brigade po ay nakadeploy dito sa Central Mindanao, particularly po sa municipality ng Barira, Maguindanao del Norte, dito po isinagawa ang Marine Exercise 2024. At in addition to that, Sir Mon, yung bilateral exercises ay usually kalimitan po nangyayari o nagaganap sa Northern Luzon at sa Palawan. At para naman po mabigyan ng equal opportunity na makatrain ang ating ibang marine operating forces ay dito sa Central Mindanao ginawa yung Marex 2024.
Ah, okay. Kumbaga, yun nga kasi usually, Captain, talagang sa Palawan and nasa bandang Luzon area yung ano eh, yung mga ganyang klaseng marine exercises. Paano lang po ang naging koordinasyon sa mga LGU? May kinailangan bang ma-displace pansamantala para sa mga gagawing at ginawa po ninyong pagsasanay?
Para po sa kaalaman ng ating mga taga-subaybay, ang Marex 2024 po ay mas plinano ng ating mga exercise planners mula sa Philippine Marine Corps at United States Marine Corps. And during initial and final planning conference po ay nagkaroon ng coordination at courtesy call ng ating mga planners, local chief executives ng Maguindanao del Norte. Particular po sa local government unit ng Sinsuat, kung saan po nagawa ng combined training exercise at community relations activity sa bayan ng Datu Blah Sinsuat. At fortunately po, tinanggap naman po ng local government ng Datu Blah komunidad pagsasagawa ng marine exercise. At ang marine exercise po, Sir Mon, dito rin po sinagawa sa loob ng headquarters ng First Marine Brigade dito sa Barira.
Opo.
Sa Marine Forward Operating Base po sa Barangay Pensaran, Datu Blah Sinsuat. Sa kabuuan po, Sir Mon, naging matagumpay naman po ang nasabing bilateral exercise.
Okay.
At walang kinailangan residente na lumikas during the exercise.
Oh, that's good. Opo. Ayan, malipat naman po ako kay Mayor Datu Marshall. Good morning po, sir. Kumusta lang po ang feedback naman o pagtanggap ng mga residente dyan sa ginawa pong Marex 2024 in particular sa inyo pong bayan?
Good morning, Mon. Good morning sa mga kababayan natin na nanonood. Masaya po dahil hindi po namin akalain na matutupad po yung akala namin hindi nakikita lang sa Luzon or Palawan yung exercise. Eh, masaya po kami dahil sa buong prinsipyo ng BARMM, isa po kami na napili na para doon ni gaganapin yung exercise ng Marex.
Mhm. Bakit po ganun yung galak po ninyo, Mayor? Ibig sabihin, sang-ayon po kayo sa LGU sa ganitong klaseng mga aktibidad ng militar. Ano lang pong dahilan?
Oo naman po, Mon, dahil nauna yung ating mga kababayan sa Datu Blah Sinsuat. Yung iba first time nila makakita ng mga Amerikano. Tapos yung mga aktibidad na yan, eh, maganda yan para sa mga kasundaluhan natin dahil nadadagdagan yung karunungan nila.
So in a way, Mayor, sang-ayon po kayo na dumalas pa itong ganitong klaseng presensya ho ng US military sa Mindanao? Okay lang sa inyo yung ganon, sir?
Okay lang, dahil kung yun naman din ng yun ng ating buong sandata ng Pilipinas, eh nakakabuti naman sa mga kababayan natin, lalong-lalo na ang BARMM region. Eh wala naman po problema sa amin eh.
Mabalik lang po ko kay Captain Rojas. Sir, kung sakasakali ba, magkakaroon ba ng mga other related activities nga po sa Central Mindanao? At saka, yun din, tanong ko nga po kay Mayor, no, kung sakali ba, mas dadalas po ba yung presensya? Sang-ayon ba kayo na mas dumalas pa yung presensya ng US military sa Mindanao sa pamamagitan probably ng dagdag na base militar sa rehiyon? At paano po ito makakatulong lang din kung sakali?
Sir Mon, based sa aking personal opinion, ang pagdami po ng presensya ng United States Military Forces dito sa Mindanao, kung sakaling maganap po, ay maaring magdulot din po ng positibong epekto sa seguridad at kaunlaran ng rehiyon. Kung ito ay magiging bahagi ng strategic partnership at magpapalakas ng ating kakayahan, ito ay maaaring makatulong, Sir Mon. Ang dagdag na base militar ay maaaring magbigay din ng maraming oportunidad sa joint training, resource sharing at operational readiness. Ito rin ay makakatulong sa pagpapalakas ng ating maritime security sa pagtugon sa mga emerging threats sa Indo-Pacific region, Sir Mon.
Kay Mayor, Mayor, kung sakali, yung dagdag na base militar sa rehiyon po ninyo dyan sa BARMM, are you in favor also of that kung magkakaroon po ng pagkakataon?
Siguro po, Mon, dahil ano, kung yun naman po yung sinasabi ko na ikakabuti ng ating bayan sa Bangsamoro, so maganda naman po yun, Mon.
Sir, curious lang po kasi nga first time na nagkaroon nga po ng ganyang Marex 2024 or Marine Exercises dyan po sa Mindanao, in particular dyan po sa Datu Blah Sinsuat, sa bayan po ninyo. Eh, ano lang po yung mga specific na naitulong nito sa community?
Sa amin naman po noon, malaking ano naman po, dahil una-una yung mga bisita natin galing sa Amerika, yung mga Amerikanong sundalo, eh makita po natin, makita po nila yung aming lugar sa Datu Blah Sinsuat na napakaliblib. At least pwede nilang pagbalik nila ng US o pwede nilang ibalita ng munisipyo ng Datu Blah Sinsuat ay maganda, pwedeng potential kami sa tourism. Pwede nilang, hindi lang naman po, halimbawa yung pinupuntahan nilang mga tourist spot ng Luzon or Visayas, meron din ba pala sa BARMM region, katulad ng Datu Blah Sinsuat.
Opo, kasi nga syempre ang concern po usually pag sa mga usapin ng tourism, yung security and safety. So maganda, kumbaga inaanunsyo po natin sa pamamagitan din po ng ganitong marine exercises, eh pinapakita na it's safe, no? At suki po ng Alagang Kapatid Foundation itong Datu Blah Sinsuat, mga kapatid. Tama ho ba, Mayor?
Tama, matagal na po natin naging suki ang TV5, lalong-lalo mo si Mon, na ikaw mismo yung napunta ng bayan ng Datu Blah Sinsuat
<laughs> Oho,
at Alagang Kapatid Foundation.
Napuntahan po natin yan, no? Napakaganda. Ako, gandang-ganda po talaga ako sa Maguindanao Province. Sa dami ho ng mga maaari pang ma-develop. At dyan sa lugar na yan, nako, ang dami na hong na-develop. Okay, sir, panghuli na lamang kay Captain Rojas. Sir, may nagtatanong lang po dito, phone-in question. May posibilidad na raw po ba magkaroon din ng dagdag talaga na base militar dyan sa Mindanao? Kasi ngayon, isa pa lang po so far, ginawa pang EDCA site. Yan yung dating Laguindingan Airport, kung di kami nagkakamali.
Yes, sir. Sa aking pagkakaalam, sir, so far, possible po na magkaroon, pero now po, sir, isa pa lang po yung base militar dito sa Central Mindanao, which is i-donate po ng ating Mayor, Mayor Datu Marshall Sinsuat po, yung operating forward base po na nakabase po sa Barangay Penansalan, bayan po ng ating mahal na Mayor, si Datu Blah Sinsuat po. Other than that po, wala pa po, sir.
So magkakaroon po ng base militar doon sa Datu Blah? Tama po ba ako ng pagkakaintindi? Medyo nagcha-choppy lang po yung line.
Yes, sir. Bali, yun ay i-donate po ng local government unit po ng DBS sa ating Philippine Marine Corps po para magkaroon po ng marine base po sa ating munisipalidad.
Okay, nako, ang Datu Blah Sinsuat LGU pala ang maglalaan po talaga ng area or lupain para magsilbing base militar talaga. Talagang gusto talagang ma-open ng DBS or Datu Blah Sinsuat itong kanilang lugar. Panghuling mensahe na lamang po, Captain Rojas, sa mga susunod pang mangyayari po in terms of marine exercises and other activities po ng Philippine Navy dyan sa area.
Yes po, Sir Bon. So yun po, sa una po sa lahat, maraming salamat po for the opportunity na may interview po dito sa inyong program. Para po sa ating mga minamahal na kababayan at mga taga-subaybay. Kami po ang Philippine Marine Corps at sa buong Armed Forces of the Philippines ay taos nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta po. Ang kakatapos lang po na Marine Exercise 2024 po ay patunay ng ating matibay na kahandaan at kakayahan na harapin po ang ating para sa kaligtasan ng ating bansa. At makakaasa po kayo na ang inyong Armed Forces of the Philippines ay patuloy na magsasanay upang bantayan ang seguridad at soberanya ng ating bansa. Muli po, Sir Mon, maraming salamat po.
Opo.
Umaga sa
Kay Mayor na lang, mabilis na lang po, Mayor. Few words or final words lang po at saka grabe, magdo-donate pala talaga kayo ng area for this kind of base militar para sa ating mga kasundaluhan. Message po, Mayor.
<clears throat> Ano po, nag-donate na po tayo ng lupa sa First Marine Brigade. Nai-donate na po yan. Doon nila po ginanap yung exercise sa nai-donate mo namin lupa na para po sa First Marine Brigade.
Opo, ano pa nga asahan natin dyan, sir? Mayor?
Ano po, maganda po. Sana ano, pasyalin niyo po yung Datu Blah Sinsuat ulit noon para makita niyo yung pagpunta niyo na tinamaan tayo nung nakalipas na Paeng.
Paeng.
So ngayon makikita niyo ulit na dahan-dahang bumabangon po tayo.
That's good. Maganda po talaga na tuloy-tuloy yung development.
Maraming salamat mo sa TV5 at sa Alagang Kapatid, lalong-lalo na po yung armed forces natin na dito po naganap yung Marex na 2024.
Opo, kaya pala Kaya pala dyan ginawa, eh nag-donate na pala kayo ng lupa. Maraming salamat.